For her, wala naman siyang pakialam sa mga ganito eh. Wala naman niyang alam eh. Let her be. Let her go.
Right.
This is our conversation, man to man, not fucking old lady trying to get in our fucking business.
Fuck you din. Sino ka? Sabi ko sa'yo aakyat ako pa
Oh, in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen.
Ay. Ay, iba talaga si Ate Grace, eh. Ate Grace, Ate Grace, iba
Punyeta kang matanda ka, wala kang pakialam.
Gago ka rin, laos ka naman, eh.
Punyeta. Hey, alam mo, wala kang pakialam. Matanda kang punyeta ka, wala kang paki, wala kang pakialam.
Wala nga akong pakialam.
Wala kang buhay, kaya ka nandito ka palagi.
Ay bastos ka naman talaga, eh, tatay mo nga 'di mo ginalang, eh. Oh, tatay mo nga 'di mo ginalang, eh.
Ano yung sabi mo, matanda? Ano yung sabi mo?
Oh. Ay tatay mo nga 'di mo ginalang, eh, sino pang gagalangan mo?
Of course, kasi punyeta yung father ko eh.
Oh.
Pag, gina, pag, pag kinakadot ka sa puwet, pag kinakadot ka sa puwet, ano yung masasabi mo?
Ay, wala tatay is tatay, magulang din. Uy, ang tatay ay tatay, diyan mo utang ang career mo.
Punyeta ka, punyeta ka, punyeta ka pa. I will say it again, punyeta ka, putang ina kang matanda ka.
Ayop, gago! Gago!
Ate Grace, I think it's enough. Please.
Murahin mo ko, go!
Matanda, matulog ka na.
Please. Ate Grace. Ate Grace, please.
Punyeta ka.
Ate Grace, please.
Punyeta ka ring laos na pulpol na
Ate Grace, please, please.
Wala ba? Eh, marami akong pera eh. Ikaw wala.
Ate Grace.
Punyeta kang matanda ka, wala kang,
Wow! Wow! Wala akong
Ate
wala kang gusto.
pera.
Grace, please.
Wala ka, wala kang, punyeta kang matanda ka.
Ay, wala ako
Ate Grace.
Alam mo, alam mo, powder ka eh, powder.
Ano
Wala ka, wala kang gusto sa'yo eh.
Ate Grace, please, please.
Yes, exactly.
Please, ano ba 'yan?
Ano ba, punyeta? Ano ba sasabihin mo, matanda? Ano ba?
Oy, ano ba ang walang galang sa magulang, magulang ka din, matuto kang, ah,
Of course, wala akong galang sa mga magulang na walang galang sa akin.
Yung magulang mo 'di mo kaya respetuhin kahit
Wala akong
Walang gu- alam mo, alam mo, alam mo yung
na.
Ate Grace, please.
mother ko, yung mother ko, kahit saan gusto niya, kahit saan gusto niya, binibigyan ko.
Wala akong pakialam sa mother mo, 'di ko kilala mother mo. Like I care sa mother like I care sa mother mo.
Ako yung nagbabayad sa kanya. Pero yung tao na iniwan, na
Bayad ka lang ngayon, o tingnan mo kung sino
Ay,
iniwan yung, na iniwan yung mama ko, wala akong respeto sa mga ganon kasi
Wala akong pakialam sa istorya ng nanay mo.
Ate Grace.
punyeta sila. Mga, mga,
I care less, 'di ko 'di ko kailangan yun.
oh, ano ba yung sasa, ano ba yung sasabihin mo, matanda?
Can you pull up your bra top? Pull up your bra top.
Ano ba yung sasabihin mo, matanda?
Hoy, shut
Wala, wala.
You
up!
Ano ba yung sasabihin mo, matanda? A- a- ako, kahit gusto, anong gusto ng mother ko, pupunta ng Poland, pupunta ng France, pupunta ng Italy, sino nagbabayad nun?
You are outlier. Hindi ko kailangan ng istorya ng nanay mo.
Sino ang nagbabayad nun? Hindi yung father ko. Kasi punyeta yon, iniwan yung mama ko. So, fuck you, you old lady. You don't know what the fuck you're talking about.
Fuck you, laos na boksingero, fuck you!
Okay, I'm sorry that you don't actually have kids that actually take care of you.
Sumasakit ulo ko rito.
Get the hell out of this thing because what you never even like you what you were you can't even travel outside of your freaking like little house.
Naku, naku, Queen Bee, Queen Bee. Queen Bee, tumigil ka, Queen Bee, tumigil ka.
All you wanna do is try to be on Idol.
Plup. Oh, tapos. Diyan ka magdadaldal sa backstage.
Ate. Ate, ano ko
Kasali ka ba dito? O gusto mo tayo magharap?
Wala bang ano dahil wala bang pag-usap pag-aayos dito?
Close your door for a while.
Wala bang pag-uusap pag-aayos dito? Wala bang pwede
It's either gonna be Joseph and Nonito. If he's gonna talk, we don't need you because you don't know how to do contracts.
Eh, wala nga. Sanay nga kayong magharap na kay Senior. Naku, Queen B.
We don't need you. You don't. You never
Queen B,
Ate Grace.
did a contract. You never did a contract.
tumigil ka.
Never did a contract.
Liar ka.
Shh.
Liar ka. Liar ka.
Senior.
Ano sus? Oh.
You,
Kasi na wag niyo ipasok yung istorya ng senior, patay si senior dito, eh, huwag yari, wala unfair yun, eh.
you, you want Senior come in?
Hindi, senior. Hindi, senior.
Let him come.
Oo.
Senior.
Come in.
Sasabihin ko lahat yon. Walang, walang paking.
It's Joseph and
Kung ikaw lang ang mapapakinggan ko, I'd rather go to bed.
Ate Grace, Ate Grace, let her speak.
Such a waste of time. Diba? Queen Diva. Pa-diva. Last minute, saka aakyat. Ano yan? Tulog na ako, kuya. Good night. Enjoy ang live stream at sana ma maayos nyo. Hindi ako yung maghihintay eh.
I I I hope so.
Yeah, hindi ako yung maghihintay kung kailan ko isasara yung live, saka kayo papasok. Ano kayo?
Sumakit ulo ko.
Pa-V I P? Ha?
Sumakit ulo ko.
Tutulog na ako, tutulog na ako. Pag-usapan nyo na lang yung dapat yung pag-usapan.
Okey, let's we're going to talk about money. We're going to talk about toxic.
Okay? Get some money. Mas mainam yun. Mayaman ang uh, laos na boxer. Mayaman. Ganyan po, matapobre yan, walang galang.
Aray ko. Okey.
Mayaman. O, kita nyo, pinagmamalaki niya yung mabugbog siya na yumaman siya sa bugbog. Ako din naman ako nabugbog.
Ay naku.
Oh.
Ate Grace, you I'm sure you're gonna have a good night. Good night.
Oh, confirm, stinky fish.
You have your part you have your time.
Sabi ng mga ano, oh.
Wag ka na aakyat, ha, you have your time, okey na.
Ah, gusto mo kuya, ito na yung last na hosting ako.
Wag, wag na hindi fair yan. We are here just for a fair talk.
Isa akong salita.
I know you you have your moment and everyone needs to have moment. You have your part. Ang akin tingin lang kaya, ah, we don't we want to have a nice conversation. Pareho tayo lahat nag-iingay, eh, masama yun.
Fuck you, Nonito. Fuck you, Rachel. Fuck you, Kalbo. Oh, ano?